Hey, arah semama si mama oh. Damo gid sila ubahan atau si manong oh. At si Rafa. Mun no. Oh. Mun balay. Salam. manong mapilak pa to sa kahoy ni na naging tapas diba? si, si kulot o oh, gadalagan o oh, si kulot Ruff! Ruff, Ruff! Raph! Um, si Mama nagautod sam. sa bahoy. Hoy, <coughs> Skye! Ito si ano? Raph, Si Kulot! Ayu! <laughs> lawat bala, lot. lawat. Lawat, lawat. Lawat bala. Ayu, ayu! <laughs> si mama may ubragid sila ba nami git si ubra sobong na ano hmm, kaya pa mama ito si mama oh. A Sky. The sky. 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 Hey. See Mama. To.

Manong Zian at Mama at Manong Kian at ako. Hei, hey, hey, apa ako Hei, Hey, hey, bakit ako? Eh, hey. kami, Carol. Pagtap pagtapos, yes, pagtapos yes. nila, makaito kami dayung sa skipping. Yes, Kadto kami dayon guys. Yo guys, ara sa si manong na amon ko ring si Missy pakita ko sa inyo eh. yeah, bibi. Ang bibi niya oh. Luwat balalot. Luwat balalot. Ah, amon kitin oh. Cute, Uy. cute cute nya hmm. ni ka Cute, cute, oh, cute niya. Hmm, cute, cute. Ayun, sana gising. Hello, cute niyo naman. itu naman ang isa. Cute naman. Dan, itu amin fish pond. Si kain naguak subong. May ship subong. <laughs> dalagan sila. Kinakabuhi. Guys, nakabuhi. Subong si Sky. Deso na, ang kanding nag, ano, buha. Biskan hindi amon. Hey, si mama to, si mama, na, tu naglabay. Look guys, are you Kami subong sa balay. na